Hi guys! Kumusta po kayo? Year 2025 na po. Ang unang video na pakikita ko sa inyo ay itong inabraw na saluyot. Ulam namin na makabagong taon. At ang aking inasim ay iyang lemon at ang aking isinahog ay iyang tinapa. Sa totoo po sana ay tanghali ko po iluluto ang saluyot, ngunit wala akong makitang panahog. Hapon na, may naglalako, tinapa, sabi po yan. Bumili ako ng tatlong sapin, 90 pesos. Ang gusto po ay 100 pesos. Tinawad ko na tatlong sapin ay 30 isa. Isa lang kasi kailangan ko, pansahog lang sa saluyot. Kung ibibigay mo 90 pesos tatlo, ay bibili ako. Ay binigay naman po. Ayan, kaya naging tatlong sapin ang aking tinapa. At kung mapapansin nyo po, hindi, yung balat ng lemon sinali ko po, ang asim kasi pala, pati balat. Hindi ko kayang pisain, wala yung aming pampisa. At ayan po, ako ay nakakakain na nga po dahil gutom na nga po ako. Tanghalian pa lang yan pero hapon na po rito. Bandang alas 3, alas 4 na po yatang nung maluto ko. At tinabi ko lang dyan yung tinapa ay para hindi pusain. Dahil marami kaming pusa, apat. Ayan po. Ayan, itong isang hawak ko na lemon, ganyan kalaki ang inasim ko. Ay napakaasim. 25 pesos to po ang isa, sabi ng anak ko na bumili. At yung papaya, ani po namin yan. Marami po kami papaya ng bagong taon. Ayan. Ay sabi ko kasi ay nakakakain na ako ng gulay, inabraw, tapos na ng bagong taon. At kung makita niyo yung manggang isa na yan, na parang may damage pa, nakakahalaga ng 20 pesos na po yan. Kasi yung tatlong maliliit, 70 pesos po binili ng isa kong anak sa Tarlac pa. Ayan naman, ay papatsiin na kaya iulam ko na din. Ayan po guys, kaya meron akong video ngayon tungkol sa ulam namin at mga tira nung bagong taon. Ayan, tirang handa. Ayan po guys, at ako na ay talagang nagugutom na. Pero sa kasalukuyan, nakasalang pa yung inabraw na saluyot niyan. Pero nagsandok na po ako. Maraming salamat nga po pala sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga nagla-like, nag-share, nagko-comment. Maraming salamat po sa mga nagsusubscribe. Gayun din po ang ginagawa ko sa inyo. Kahit na po nung nakaraang taon o ngayong taon, sisikapin ko pong manood ng inyong video hanggang dulo, pati mga ads po. Sana po ay gayon po tayong lahat. Sabi nga po, tulungan, suportahan. Gayon po ang mga kailangan natin. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!